Hello mga ga! May mga nagtatanong po kasi sa akin kung magkano ba daw yung bili ko sa mga gamit ko, like yung aking oven, yung aking dough roller machine at yung slice bread po, yung ginagamit po natin na machine sa paghiwa or pag-slice po ng ating loaf bread. Itong aming slicer machine ay binili lang po namin ito second hand sa halagang 13,000 at medyo matagal na din yon. Ay ito pinintahan lang po namin. Bali pinipinturahan lang po yan namin mga ga para iwas kalawang lang po tayo. Kung sa brand new ito mga ga, siguro nasa 25 to 27,000 ha, yun po yung pagkakaalam ko, yun po yung nakita ko na presyo. At ito naman yung aming dough roller machine ay actually ay ginawa lang po ito ng asawa ko kasi yung una po namin na dough roller machine, yung pag-umpisa po namin ay wala po kaming machine, wala kaming dough roller, ay nakabili lang po kami ng second hand na naghahalaga ng 9,000. At maliit lang po yun. Isa sobra ng matagal kasi matagal na din kaming nagbe-bakery ay sa kalumaan na ay bininta na po yun namin at saka naggawa po yung asawa ko ng bago. Ito po yun. Bali, siya lang po yung gumawa nito. Heavy duty po ito mga ga. Kaya niya po ditong ipasada yung 9 kilos hanggang 12 kilos. At ito naman yung oven namin mga ga, ay sinadya po talaga namin itong pinagawa dito lang po sa aming lugar. Ay naghalaga po ito ng 42K, bali 12 trays lang po. Doseng plansa lang po yung laman dito. At hindi naman ito gaanong bago eh kasi mula nang pinagawa namin ito mga siguro mga 3 years na. Kasi noong una po naming pagbakery ay yung aming oven ay second hand lang po at yung gatong po doon ay uling. Kasi ay hindi namin afford yung gas kaya ginawa naming uling yung gatong. Kinonvert po ng asawa ko na uling. Tapos hindi na yun namin ginamit, bali na ano na po. Bali nasira na sa sobrang katagalan kasi medyo matagal na din kami nagbakery. Eh, ito nagpagawa po kami ng bago. Sa mga palangga ko na matagal ko ng followers ay alam na po nila or nakikita na po yun nila yung oven ko na ginagamit sa tuwing nagbablog po ako. Yung oven po talaga namin na pinagawa ay 2 layers lang po eh. Bali 12 trays lang po. Bali 6 na plansa yung kada isang layer. Kaso nilagyan lang po namin yan ng isang layer pa sa gitna para naman po ay makatipid din tayo sa ating gas lalo na pag nagtoasted po tayo. Wala naman kaming ibang gamit mga guys, yun lang naman. Kaya yun lang yung ating video. Bye bye!